Guys, andito ako sa ano, sa napakalawak na palayan. Susubukan ko dito kung maganda. Walang tao dito. You know, ganda guys, di ba? Ngayon lang ako nakaano dito, nagkapag video. Mm. Makita pala dito yung ginawang kalsada sa kabila. Ayan no. Kaso hindi pa nila tinatapos. Bitin eh. Hanggang dyan pa lang oh. Paano kaya to ganyan siguro to? Yan oh. Mm, layo pa oh. Tinit <clears throat> Tinitingnan ko yung ano, yung kasi andito ako sa ano eh, baka baka mamaya may ahas, hindi ko hindi ko alam. <laughs> Tinitingnan ko talaga yung paligid ko baka may ahas. Kasi hindi ko makita eh. Baka mamaya hindi ko alam na may ahas pala sa likuran ko. Kaya tumitingin-tingin ako sa paligid. Nangunguha kasi ako ng ano, yung gagamitin ko para sa tinanim ko na sitaw saka ano, ampalaya. Nagtatanim ako doon sa bahay. Yan oh. Yung dulo ng kawayan, yung yan yung pakakapitan ko ng sitaw saka ampalaya.
Natatakot ako dito, baka, baka bawal dito mag <laughs> may mga puno pa naman. Tapos alas tres na dito ngayon. Ay, ako. Yan guys, oh, yung nakita pala dito yung ano. Ito yung ano na, oh, wala nang tubig. Tuyo na. Wala nang tubig yung sapa. Ito yung palaya na ano, wala nang tubig. Yan, kita nyo guys. Nakikita mo. Ganda sana dito kaso natatakot ako dito. Kasi baka mamaya may ahas eh. Bye bye guys, uwi na ako kasi dadalhin ko na tong kinuha kong kapitan ng palaya at saka sitaw. Dadalhin ko na to sa kabilang bahay. Bye bye.